Good morning po mga boss. Tayo po ay narito na sa ating site. Kami rarayo ulit nila parin Tata. May dalang makina si Tata Vlog. Yan si parin Tata. Nagpapaatras na. Sige mga boss, tayo ay magkita-kita na lamang sa aming site, sa aming pupuntahan kung kami makakadali. Sige po, mamaya na po tayo mag-shout out. Good morning po. Ayan po si parin Tata, si Tata Vlog. Yan, may dalang makina tayo ay papahila para ano, hindi tayo gaanong mapagod kaagar sa umaga. Hanggang labas lang tayo magtitikin. Sige mga boss.
So ayan mga boss, tayo po hila-hila ni Tata Vlog. Tayo po rarayo. Medyo maaga ang hangin pero sana eh hanggang ganyan na lang, huwag nang magpakatumudo. Ay Tata Vlog. Sige mga boss, tayo eh update ko lang kayo pag tayo nakapesto na. Shoutout po sa inyong lahat mga ka-hunters. Sige po, stay tuned lang.
Yan, tayo po ay nakapesto na mga boss. Yan po ang ating pesto. Yan. Ating pesto. Ayun, si Engineer. Engineer Ambet. Si Rolly. Saka si Oli. Barbecue yun. Tapos si Tata Vlog yun, si Tata Vlog. Nasa kabila. Sana tayo ay lutangan. Alas siyete na po ng umaga. Medyo mahangin-hangin pero sana eh kumalma, kumalma. Hindi magtuloy-tuloy. Medyo nagpapaanor pa sila ng kangkong eh. Maaga pa naman. Nilalabas nila gawa ng bumara sa kanilang raanan doon. Da daan kasi ng bangka yon. Bumara sa kanilang kumbagay highway ng ano, highway ng bangka. Ayan. Ay bumara sa kanilang raan. Nilalabas nila. Walang sisihan. Testing.
Inabot ito maliit. Testing. Tripping gear pa. Barbecue. Testing. Baka mamaya hindi tayo tumama eh. Tingnan natin. Tayo tatama. Ah, ayan. Talagang tripping gear. Oh. Nanantya tayo. May nagpapakita na. Tansyahin natin ang lalim ng tayo ng isda. Maliit lang. Pagtiyagaan ng maliliit. Maliliit lang ito mga boss. Pagtitiyagaan lang natin. Ay pala nagpapakita kasi. Baka mamaya ay magtuduhangin lalo tayong walang may uwi. Mga palutungin ito. O kaya pampaksiw. Alanganin na pala. Oh. Mga boss oh. Alanganin na sa four finger. Ngabot ito. Rio, nagwawala. Manipis. Kadali tayo plapla mga boss. Mamaya ko napapakita sa inyo. Medyo manipis ang tama. Kaya hindi natin iaangat. Plapla. Kunin natin yung ating nabaril na plapla. Tanggalin natin yung ating bala. Baba tayo mga boss. Ay.
Oh mga boss, oh. Laki na. Nakachempo tayo ng plapla. Manipis ang tama kaya hindi ko naiangat. Baka mahulog pa. Malalim kasi. Gapang talaga ang mga plapla. Oh, mga boss, adali tayo ng isa. Hmm. Malaki na yan. Thank you Lord sa blessing. Ah, sampa ulit tayo. Siyempre mga boss, bigla ang nagpakita. Hindi natin kinuha na ng video. Baka palayo na kasi ah. Pero medyo maliit lang ito. Pero ayos na. Pang ano na rin natin to. Ay, hindi, four finger, five finger na rin pala. Ayos na rin oh. Five finger na. Hmm, mga boss. Oh. Five finger na. Napakaraming kanduli. Sumasabay sila sa kanduli. Langkain ng kanduli. Yung mga binira ko na, bumira siguro akong dalawang beses ng kanduli. Hindi ko tinamaan. Tapos naka, may nagpakita sa ating plapla. So, tinamaan natin tapos ito. Ayos tayo eh. Pinagbibigyan naman, may maiuuwi naman tayo mga boss. Oh. Five finger na. Shoot natin. Shoot. Ayos yan. Ano hindi nakukuha na natin. <laughs> Ayun o, ayun. Taya. Tayo pinagbibigyan. Salamat po sa blessing. Hindi natin nakukuha na ng video mga biglaan. Kumakain kasi ako. May minandal. Ayan mga boss. Oh. Laki na ito. Salamat po sa blessing. Laki na rin oh. Salamat po sa blessing, Lord. Ah, pang-ulam na namin ito. Oh, mga boss. Laki na oh. Hindi natin nakukuha ng shot yung ating pagbaril. Kumakain kasi ako, nagmiminandal. Salamat po.
Dumadaan lang eh, biglaan kasi. Eh kaysa lumubog pa. Hindi ko na na-play eh. Nagmiminandal kasi ako mga boss ah. Shoot natin. Shoot. Thank you Lord. Blessing. Yan mga yan, mga kasama ni Paul Hunter. Ayun sila eh, Paul Hunter ayo. Nagtutulak pa ng water lily. Medyo nakulong siya. Yan mga yan, mga kasama ni Paul Hunter. Ayun sila eh, Paul Hunter ayo. Nagtutulak pa ng water lily. Medyo nakulong siya. Ayan si Paul Hunter. Uwi na sila. Ewan ko lang kung may mga nahuli ito sila Boss Paul. Boss Paul! Nakadali rin ako. Gaganto. Oo. Ayos rin rito oh. Ah, si Paul Hunter. Uwi na sila. Ayun pa isang kasama niya. Bali, bali tatlo sila. Nauna na yung isa. Ah, isang bangka ni Paul Hunter ba oh. Ito pa isa ang kasama ni Paul Hunter. Ayan.
Mga boss, ito po ang huli natin. Di na ako nag-video route. Sobrang init. Di ko kaya init. Ayan mga boss. Huli natin. Ilang piraso ito. Pero eh, pang-ulam na rin mga. Ayan, huli natin mga boss. Hmm. Laki. Saka ito, maliliit na itong mga ibang ito.
Hindi na ako nag-video kanina, napakainit aba. May kanduli pa tayong dalawa. Ah, kanduli. Yan ang huli natin ngayon. Ah, kanduli. Ito ang ating pinakamalaki mga boss. Mamaw na yan. Mamaw na rin. Sige mga boss, salamat sa inyong panonood. Subscribe na po kayo. Salamat po.